Yan na.
<laughs> Ayan na guys. Yung dinaanan namin doon, di kami nakabili.
<laughs>
Dito ko dinadala si Maricar dati sa gubatan.
Kasi wala siya pambayad sa hotel.
<laughs> Dire-diretso daw eh. Pagdating dito, maglalakad na lang tayo.
Malamang.
Whoop. Baka sa ilog tayo mapunta.
Uy, Papa, may aso ha.
Ah? Nakatali naman ata eh. Iwan na lang natin yung motor dito. Ayan oh.
Takot ako sa mga aso.
Ang ganda. Ayan.
Ilagay mo lang dito.
Alin?
Oo.
Helmet?
Hindi yung dito.
Ito?
Ilagay mo sa bag mo.
Ito bulsa na lang. Nag-iiwan din ng motor dito. Tandaan natin. Tagal nating di nakabalik dito eh. Dahan-dahan. Madulas. Ganda ng tubig oh. Hee. Hugas tayong pa. Ay, madulas. Madulas.
Oo, hindi naman galing sa ilog yan.
Malinis yan. Mag, bulaklak oh. Pwede tayo magdala kay Brave, no?
Mamaya na pagbalik.
Ang gantong bulaklak oh. Dahan-dahan ka, madulas.
Hindi ba dito ako nadulas lakad?
Mm. Madulas.
Baka madulas pa mo.
Mm. Dito po. Ay, dito daan. Dito po, punta Kalaper na po. Kalaper dito.
Saan pupunta?
Kala, yung nagtitinda ng gulay.
Na Ate Raquel?
Ate Raquel.
Ah, Raquel.
Apo. <laughs> Dito na po.
Lagigi.
Apo.
Apo.
Mm.
Yun yung bahay niya.
Apo. Salamat po. <laughs> An may
Ah, <laughs> bakit?
Ay, di ba ito yung ano? Sa mesa.
alin?
Ito yung bahay namin.
Oo.
Ah, mm.
Yung ano nila ate, ano?
Mm.
Dumadaan tayo doon sa Grand Villas.
Apo.
Yung ano, bantay kami rito kay yung pinsan ko dyan sila Junjun.
Mm.
Ah, okey po.
Yung mga ano
Hmm.
Hindi mo natatandaan to, dinadaanan natin.
nila dyan, yung anak ni Junjun.
Oo. Salamat po.
Oo, sige. Ta- tawag ka na lang dyan.
Sige po.
Opo. Na
Diyan kami taga Grand Villas. Yung nagbabal, kami yung nagbablog ka nila Ate Raquel.
Ah, kayo? Ah, ay, kararating lang niya.
Dati. Ah, sige po.
Napalayo kayo daan, ah.
Oo nga po eh.
Yung kung pwede lang dyan, mababaw naman dyan.
Kasi mahirap dyan.
Opo. Ah, mababaw ngayon?
Oo, kaya lang, baka hindi ka sana, eh, madudulas ka.
Lagi naman po kami nadaan dyan.
<chuckles>
Dati.
Ah, yun.
Masarap gulayin 'no.
Oo.
<chuckles> Opo.
Oo, kamuting kahoy, yan pag linggo.
Opo.
Opo.
<clears throat>
Andyan siya, kararating lang.
Ah, sige po. Thank you.
Nakapasyal ulit tayo dito.
Eh, yun lang pala yung ano, no, yung pagiging shortcutan.
Mas malapit no dito pag motor no. Ito masasarap po. Hingi tayo mamaya. Ay, bili pala tayo.
Binibenta nila nga daw.
Binibenta nga yan eh.
Hindi mo narinig.
Hihingi.
<laughs> Ikaw talaga, scammer ka.
<laughs>
<laughs>
Binibenta nga eh. Hihingin mo naman.
Ikaw naman.
Mm.
Ay, ito, yung pula.
Oh, saka itong pula. Bili tayo. Mam mamitas tayo.
Hingi na lang tayo.
Sir! <laughs> Uy, puso.
Puso ko ayaw mo.
Gusto ko ang puso mo.
Ano to?
Alin?
Di ba ginugulay to?
Hindi, iba yan. Hindi yan yung pansit-pansitan.
<laughs> Ay, hindi ba yan?
Hmm.
Gulay yan.
Ginugo.
Saluyot yan eh.
Dahil pa nilang tanim dito.
Saluyot yan.
Ano?
Gulay yan.
Oo nga, saluyot nga. Ikuha natin si ano, ihingin, ihingin natin si pangalan nito.
Bo- puro kahingi.
Si Jonel.
Saluyot yan.
Nadalawa!
Oo nga po. Kuya Yeye. Oh.
Mamas ko kami.
Ah!
Mamas ko.
<laughs>
Kami na mamamas ko eh.
Habang maaga pa. Baka maubusan.
Alagang manok oh.
Tignan mo saluyot.
May kuneho sila ma oh. Tutuwa si Makmak dito. Kuneho. Hindi nangagat to.
Uy!
Ay.
Ay, kumusta?
Ito, naghihirap pa rin.
Gihirap pa rin.
Wala nang pagbabago.
<laughs> May ano,
Wala na kami tubig dyan eh.
binaba nyo na?
Dahil alam bakit?
Bakit?
Tinanggalan kami ng ano, ng patubig. Isang taon na.
Tinanggalan ng pato?
Kaya nga, nagpagawa ng puso eh. Yung tinabi-tabi namin pera, diyan napunta rin.
Ah, napagawa puso. Magkano ginastos dyan?
Nasa trenta.
Oo.
Maghihingalo pa pag hindi pa makaahon ng tubig, matagal pang bubumbahin.
Tubig.
Diyos ko, sabi ko,
Workout pala yan.
Bakit? Ano, kulang sa
maghihingalo ka, may, kung may sakit ka, may mamatay ka ng maaga dyan.
kulang sa baon, kumbaga.
Hindi, para yung, parang may singaw yung tubo na, yung taas. Parang ano,
Ah, mm.
eh, ano, kumusta ang buhay natin?
Si Starla ba to?
Oo, malaki na.
<laughs> Hindi ko nakilala si Starla.
<laughs> Darla,
Starla, ba't maiksi buhok mo?
eh hindi na lumalaki, hindi naman na tubuan yan.
Ay, hindi mahaba yung buhok.
Tumboy yata yung babae na yan, ayaw magsuot ng babae yan.
Oh?
Gusto niya puro lalaki. <laughs>
Dapat sa Starla, ano, kalbuhin muna natin para humaba. <laughs> Sarap ng kain, Starla.
Wala tayong upuan.
Okay lang po. Kami napapasya lang. Kamusta, Kuya Ye?
Kami na
<laughs> Ngayon na, na-busy.
cover ko lang.
Hmm.
Busy ba?
Mm. Ito, nabuntis to, tas nakuna naman.
Shit.
Talagang
Kaya, ano?
Hindi pag pinagpala.
ang buhay, hindi talaga para sa inyo.
Oo, oo.
Ganun talaga buhay na.
Opo. Ito na yun.
Carla, yung kay kinain mo. Ano pa rin
<chuckles>
Tanim pa rin kayo?
tago-tago ka dyan?
Hindi na, hindi naman kami nag-ano yan.
Tatanim?
Diyan, yung nga sinasabi ko,
Hindi na?
Yung may-ari na.
yung diyan nga kami, na, yung pera namin, diyan kami nagkalugi-lugi.
May-ari na muna.
Saan?
Diyan sa saka na yan nung nakaraang taon.
O, tapos kinuha sa akin ngayon, ang bahala sila.
Oo.
Hindi pa
Ah,
Kaya nga
natataniman,
hindi na ikaw ngayon.
yung,
matatapos na yung August.
Oo. Ah, sila na magtatanim?
kaya nga, napakahirap pala ng taong ano, mahirap pala maging mahirap lalo.
<laughs> Oo.
Gusto mong umahon, di ka makaahon.
Oo. Oo.
Pero sana marami na ipon, no?
Sana, marami na kami na itabi sana. Kaso lang, bumagsak dyan, oh.
Oo. Dito sa tag- pagtatanim?
Yung nalugi ng tag-araw, fifty thousand.
Oo.
Tapos nalugi na naman siya ngayon nung tag-ulan, forty, sixty-four lang ang inani.
Mm. Mm.
sixty lang yung inani ko dyan yung tagulan.
Kaya nga, wala.
Six sixty kaban?
Kaban. Tapos ang buwis namin, thirty kaban.
Ang, ang ginastos ko, seventy.
Tapos eh, siyempre yung may-ari, yung may-ari, bibigyan namin yun, di ba?
Inutang namin sa co-op, ubos. Ay, nabintahan ko, twenty-one thousand.
O, ano, kaya paano naman kami aasinso?
Lugi, no?
Mar,
Sabi nila diyan kami kumikita, hindi kami diyan kumikita.
Diyos ko, tingnan mo nga mga itsura namin. Parang ganun pa rin, wala namang pagbabago.
Si sino may sabi?
Sila, yung may-ari ng lupa, wala, ang may-ari din ng lupa, wala ring awa sa amin.
Kaya akala nila, diyan kami kumikita. Kumikita kami, yung sumusuporta sa amin, yung nagtitinda kami.
Nakita nila nang nagmais kami, akala nila, siyempre sinusuporta rin namin dyan sa pag...
Oo.
Kita niyo naman, nag, nagdadamo rin kami dyan.
May tanim pa po kayo doon, mga gulay?
Oo.
Mga inggitero yan sila.
Mm.
May, wala na.
Wala nang ano?
Mayroon kami dun, kukunti lang. Pangkain kain.
Ah, wala na yung mga gulay niyo dun?
Wala, hindi na kami, wala na nga.
Ah, hindi na kayo nagtatanim doon?
Hindi na. Wala na nga. Parang bang nainggit sila.
Hmm.
Parang mahirap na walang sarili lupa talaga.
Yun lang. Sayang.
Oo.
Ayan, wala, wala tayong magagawa.
Oo.
Ito, ganun pa rin.
Kaya dito na lang.
Budusa ka dumaan ka.
Dito yung diretso.
Sa ilog kayo dumaan?
Hindi po. Nakamotor kami umikot tas yung di <clears throat>
Mm-hmm. Dumaan kayo doon kay ano, kay Aling Bini.
Hindi.
Ay, yung isa, yung si, yung doon, si Pauline. Ano
Hmm.
Lagi naman napunta sa bahay yun.
na, kumusta na? Kumusta naman?
Napunta yun dun, oo.
Lagi yung nanay.
Nag-aaral.
Nag-aaral daw naman.
Yan talaga.
Dami na rin palang nangyari, no?
Ang dami na nangyari sa isang taon.
Al <chuckles> Dami na palang nangyari.
Yun nga.
Akala ko yung gulayan niyo pa naman dun okey naman.
Oo, wala.
Ngayon sila gusto maisan,
Yung maisan.
Wala na.
kaso hindi na ano.
Hindi, hindi din nila natataniman eh.
Eh, sayang.
Ay.
Sayang naman.
Kaya sitaw yung mga...
Si sabi nila sila na mag-ani.
Sila na magpatanim?
Sila na ang gagawa.
Oo.
Nakapagtanim ako dito, yung tag-araw. Nakapagtanim ako ng mais dito.
Oo.
Ito yung tinaniman ko. Tsaka ito, at saka yung nandun sa may hand tractor na yun.
Oo.
Taniman ko yun.
Oo. Ano 'to?
Patula, itatanim niya dito.
Ah, yung buto.
Dito lang sa palibot.
Gan'to lang karami yung buto niya?
Oo.
Mm.
Kala mo ba, magkano na yan? two fifty na yan.
two fifty?
Oo.
Oh, yan lang piraso. Wala.
<laughs> Wala pang nabawas yan kahit isang buto.
Kung mabunga o hindi. Hindi lang din yan.
<laughs>
<laughs> Eh, ba't ang laki ng ano?
two hundred fifty na yan.
Laki lang ng, laki lang ng bahay.
Laki ng lagayan.
Yung lata lang yung binayaran mo dyan.
Bakit?
<chuckles>
Eh, di ba
Ano, lahat lang
<laughs>
marami naman nag...
binabayaran mo eh.
Lata lang binayaran mo dyan.
Marami naman nagbibigay na ganyan ah.
Kaya nga.
Wala to yung nasa plastic.
Hindi, kasi kapag ang patula na pabalik-balik, wala nangyayari.
Ano, tinan mo yung patula
Ah,
Hybrid na kasi.
ko binalik. Diyos ko,
oo.
Oh. Isang beses ka lang magtanim, bili ka naman uli.
napagod lang ako. Sayang na yung trabaho kung hindi man
Oh, bili ka na lang, oo.
Oh.
lang nag-click.
Kumbaga humihina yung ano 'no?
Oo. Gumapang nga, gumapang parang kasway.
Nina mo yung tinanim na niya, na inulit niya ang buto.
Walang bunga.
Oh, walang namumunga. Pinatay ko nga, na,
Wala talaga.
Ay, ganon.
naasar na ako eh.
Oo.
Sayang
Oh,
Wala talaga.
ah.
eh sabi ko, bibili ako na lang ng binhi.
Oo.
Kasi ang ano kasi ngayon, puro hybrid.
Mm. Nagsisipag-aral naman lahat sila?
Oh, aral yan.
Mm, oo.
Aral lang sila lahat. Kaya pagdating ng
Pati yan si Merkules, nag-aral.
Nag-aral na rin?
kahapon, hapon sila nag-uwian.
<chuckles> Parang di ka di ka lumaki Miyerkules, ah. Ang lakihan ka ni Starla, ah.
Ang hilig kasi sa basketball.
<chuckles> Oh?
Puta, pag uwi yun, diretso sa talaga sa basketballan.
Oo.
Akala mo malaking ma...
Para naman lumaki ka din.
<laughs>
<laughs> Yung pambihira ka sabi mo Mierkoles.
Ang liit lang yung liit
<laughs>
Eh, maabutan nga siya ni Starla eh.
Oo nga, eh, oo. 'To malaki si Starla, eh.
Para naman di babae si Starla.
Ay, hindi nagsusuot ng pambabae yan.
<laughs> Oo.
Kumusta naman si Ate Ron?
Magagalit.
Ay,
Ayun, wala kaming masyadong update.
ah, kasi di ba natigil naman kami sa pagbablog.
Kayo kayo hmm. Tumigil kami sa pagba-vlog, eh, kayo kayo naman yung tinutulungan noon.
Sa pagtatrabaho kasi siya
Kumusta?
Puro.
nag-focus ngayon.
Hmm. Eh, yung mga yung hose di hindi na nagagamit?
Hindi na nga nagagamit. Dinding lang dyan.
Hmm.
Yan lang siya.
Kasi wala namang ano.
Sayang, ang laki pa ng ang haba pa ng
Mm.
Isang rolyo pa rin binili natin yan.
Yan, yan na nga. Wala rin nangyari sa'yo.
Ito nai-stockan naman, hindi?
Pag umulan,
Ah, 'pag umulan nai-stockan.
pag umulan, no?
naista ka naman siya. Kung wala pang ulan, di pa napuno.
Mm.
Pag umulan, napupuno.
Mm.
Psst. Ay, Ginoo ko. Alam mo, nasa si Tagpe, nandun sa anak ko. Si Rico, bulldog na.
Nandun kay Rico sa Tagpi.
Ah.
Bumilog na nga raw katawan doon.
Lumaki?
Oh, kasi nag-iisa lang yung pinapakain niya aso ron eh.
Saan ba si Rico ngayon?
Nandun sa Balagtas.
Balagtas.
Ah, sa Balagtas.
Nandoon si Tagpe. Para ng anak niya, gawa man siya anak.
Ah, hindi nagkakaanak?
Hindi rin nagkaanak. Eh sabi ko tama lang yun.
Hmm.
Nandun si Tagpe sa inyo para pag may aso, kahulin yung, yung papasok sa inyo kasi wala kayong anak.
<laughs>
Yun ang anak nila.
May tagpi yung ano, di ba?
Oo.
Yung ampo namin,
Ang ano,
Mm.
Yung galing kay ano?
nanggaling kay,
Yung galing kay Buboy.
Oo.
kay Boboy. Mala.
nakawala na rin yung si Buboy.
<chuckles>
Ano na, naka, ano na siya, nakalabas na.
Mm-mm.
Malaya na.
Ito na yung ano, yung bahay.
Bahay na sira-sira naman.
Nag-ano na, ano?
Wala na. Tapos ngayon, maluba daw ang kalagayan ng hari. Nung ano, bumaha dyan.
Na, ano na.
Wala na. <laughs>
Ito yung anong ginagawa mo? <laughs> Nagpapaapoy ka? Anong lulutuin mo?
Labong.
Labong? Tingin?
Lalaga.
Ah, kinuha nyo yan? Sino nanguha?
Kuya
Ilalaga, pambenta.
Amay.
Hmm. Hmm, mamaya. Nagbibenta ka rin? Si ano, asan sila per?
Magtinda ng gulay.
Ah, nagtinda ng gulay.
Dito sa Maligaya.
Si ano, nagtitinda pa rin. Si Inday.
Hmm.
Asan na si Inday?
Trabaho.
Ah, trabaho na? Saan?
Hindi ko alam kung saan siya.
Hindi mo alam. Ito, may mga okra dito. Tayong okra. Oh. Tapos, yung mga alagang parang native na baboy. <laughs> Parang mga native. Ganda yung mga okra, oh, daming okra. Tapos, ito yung pipino. May daming pipino dito. Yung pipinong, pipinong native na pipino. Kinakain ba to? Daming okra, oh. So, ito yung uh, kauna-unahang bahay namin na napagawa ni sponsor ni Ate Ron. So, ayan, okay pa naman. Bahay pa rin. Laki ng papaya, oh.
Pagod na ako. Karating ko lang. Ano ba yan? Baka malason ka dyan.
Pipino? <laughs> Kinakain ba to?
Hindi.
Hindi ba?
Kinakain ng kambing yan eh.
<laughs> Ah?
Kinakain ng kambing yan.
Yung pipinong ano?
Oo, oh, parang pipinong ano.
Ibig sabihin, pwedeng kainin ng tao.
Oo, eh, kinakain ng kambing.
Mm. Pagtatanim, ilang piraso?
Tatlo.
Tatlo-tatlo.
Oo, kapag mabuhay naman, may mamatay man, eh sigurado na yung dalawa dyan.
Mm. Oo. Oh. Mamatay man dalawa, may isa pa.
Mm-hmm.
Mm. Tatlo-tatlo. two fifty isang ganyan.
Oo. Di ko pa to sa Santa Maria binibili.
Oo.
Nandun ang bilihan.
Paano pag ko, may motor ka na ba?
Hindi, yung ginamit namin eh, yung kulong-kulong kasi may binili kami doon na ano, pataba, pagkain ng baboy yung amo niya.
Ah, okay. Ito saluyot, no?
Oo.
Hmm.
Yan, saloyo.
Hmm.
Hindi ko na lang di pinatay kay sayang.
Oo. Uy, panggulay-gulayan, di ba?
Mm.
Ulam-ulam. Bali, ito na lang pala area ng ina, inaano-ano mo.
Didilig ko. Oo. May palayan naman din ako doon, kalahating hektarya doon sa taas.
Ah, okay.
Binigay sa akin ng amo ko roon sa taas.
Oo.
Yun ang hinahawakan ko ngayon.
Mm.
Tinaniman na, ano na, may kulang dalawang linggo na yung ano, yung ano niya, patanim namin.
Mm.
Hindi nga agad-agad nakapagtinda dahil nagtanim nga kami ng palay.
Oo. Doon muna.
Mm, inuna ko. Kaya nilinis ko, pinatabaan ko yung mga talong.
Mm. Mm. Ay, yung mga talong mo na to. Mm.
Oo. Ngayon, ano ko lang, bago. Eh, kapag ano, bukas na ako naman mamimili.
Na may pang, na pang tinda.
Tinda, oo.
Sila ano? Si sila Inday.
Eh, hintay, hindi nando sa kapatid niya, sa Santa Maria.
Ah, nag ano na, nag-aral doon o trabaho?
Ayaw, nagtrabaho lang.
Ah, trabaho, ayaw mag-aral.
Oh, tindera doon. Sabi ko, ayaw mag-aral.
Hmm, gusto niya eh.
Yan ang gusto niya eh. Ilang puno lang ang two fifty.
two fifty. <laughs>
<laughs> Sabi ko nga,
Mga ilang buwan yan bago maani kung sakali.
kapag bumunga to, isang buwan kalahati lang to, bubunga na to.
Ah, okay. Mabilis-bilis din naman pala, ano.
Hmm, bilis naman.
Mhm. Dito pala may mga hinog, oh.
Oh, may mga hinog. Kinakain ng kambing niya.
Ah. Kinakain daw to eh. Ito.
Kinakain ng kambing.
Tikman natin tong may mga
Ako eh, gustong gusto yan eh.
pipinong gubat daw to eh.
Oo.
Hmm.
Ito ang pipinong gubat. Matamis pala eh.
Matamis nga. Mapait lang tong ano.
Matamis pala yung hinog eh.
Oo nga. Oo. Kaya pala gustong gusto nila, no?
Mm-hmm.
<laughs> Matamis nga.
Yan oh, napakadami oh.
Oo. Nakita ko rin sa vlog to nung ano, nung Soto T V.
Oh.
Kinakain nga nila. Kaya sabi ko kinakain. Pero yung hilaw nga mapait.
Mapait yan.
Mm. Pero yung ano, matamis eh.
Mm.
Natikman ko na rin eh. Matamis yung hinog.
Mabunga yung mga saging mo ngayon ah.
Oo, marami.
Mm.
Nagsibungahan ng ano, yung mulan.
Ito, urea.
Mm. Didilig ko yan.
Nilalagyan mo na rin.
Oo, didilig ko na ngayon.
Mm. At tinutunaw mo muna.
Oo, tinulusaw ko kasi para madaling tumalab.
<clears throat> Oo. Saan galing to nga tubig na to?
Yung quarry doon, puno na yung quarry roon sa taas eh.
Ah, oo.
Bumabagsak na dito, lalo na kapag umuulan.
Mm.
Abot na naman doon sa may gilid ng bahay ko yung bumaha.
Ay, di dami na namang hito nun.
Ubos na kamo.
Ubos na. Pero marami kayo nahuli nun.
Oo, kasama na nga si Merkules kahit gabi.
Ah, pag...
Nasanay na sasama-sama sa panghuli.
<laughs> Pero marami kayo nahuli nun.
Yung bata na yan. Oo, marami.
Mm.
Kahuli nga kami sa beses ng bayawak, ang laki.
Oo.
Yan, huhulipan ko pa ng talong yan. May pinunla ako doon eh. <coughs> Sa kuya ko eh.
Mm.
Dami kasi nangamatay.
Tapos isang ganong karaming urea, ganyang karaming tubig.
Mm. Ah! Nakasapatos na!
Ayun oh. <laughs> Mahilig sa basketball.
Oo.
Laro ka?
Lumalaban nga sa mga malalaki.
Oo. <laughs> Lalaro ka na pala. May daan din pala dito.
Ha?
May daan din dito.
Oo. Palabas.
Pwede motor.
Oo. Yung mga motor dyan.
Dun, dun pala kami dumaan sa kabila.
Deliver sa akin.
Yung diretso doon. Ah, pwede pala dito.
Ito. Itong puno na yan. Diyan ang sirtatan.
Oo.
Tungo rito.
Oo.
Ang puno na yan na ano.
Mm. Dito kami sa kabila.
Sirtatan.
Dumire, dire yung diretso.
Oo, diretso doon sa kumpare ko ron.
Oo.
Ilang puno lang sa puno, unsa, labing isa. Labing isa, kukunti na lang ang buto ron.
Oo. Labing isang puno lang.
Mm-hmm.
Ito, saluyot na binunot.
Hindi saluyot yan.
Ah, hindi yan. Kala ko saluyot din.
Yung rabbit ko, walang kapartner. Binigay sa kay Perper.
Hmm.
Laki. Ang sabi ko, bibilan ng ito
Lalaki yan. Oo.
Kaya pala wala ka ng mga mais.
Nasira na yung T V.
Hindi pa namin napagawa. Nandun pa sa pagawaan, tapos
Ah.
sira T V.
Kasi naulan, hindi naman.
Hindi, yung para siyang ano, hindi, wala man nalipat.
Kalipat-lipat.
Yung mayroon siyang sounds, pero wala siyang, wala siyang tao, parang wala siyang liwanag. Yun
Hmm, L C D
Ano?
ang sira.
yun, L C D. Parang yung nangyari sa T V natin.
Anong sabi?
May tao.
Mas masirain na kasi ngayon ng ano eh.
Nakakaya nga eh.
Mas okay pa nga yung may likod.
Sampun libo.
No?
Dalawang taon lang. Mabuhay, buti pa yan eh.
No. Pukpuk-pukpukin mo lang pag...
<laughs> At iba yung ganyan.
<laughs> Di ba pa yung ganyan natin T V?
Oo.
Pukpukin ko lang eh. Buhay na eh.
Ilaw na ulit.
Ang madalang T V namin na flat screen doon, sira din sa bahay. Tagal na kami walang ano.
Eh, ano pinagtiyagaan namin?
Laki na ng alateris, oh.
Oh, apat na raan lang yan.
Di ba? Napapanood pa.
Eh, hindi naman kailangan. Panooran sa konti pagkakataon.
Alateris.
Hindi siya mahal ang pagawa.
Uh.
Mahal. Sabi nga daw nila pag daw sira ang ganyan, bibili na lang ng bago.
Hindi ka na bago. Kasi lang, hinayang ka naman.
Kaso pag, pag gagawin
Tara, Kel, uwi na kami.
Sige, salamat, Mark.
Mm.
Oh, pasyal lang kami.
Salamat. Mm-hmm.
Bye-bye.
Bye-bye.
Kailangan marami kayong tanim eh.
Mag-update lang kami kay Ate Ron.
Oh.
Dito.
Sabi mo, naghihirap na naman.
Mm. <laughs>
Dahil hiwaray, nagsaka. Doon, binuhos lahat, lahat. Ang pangarap ko, hindi na, naglalakad. Kasi nakapagod talaga maglakad. Lalo kapag pagod ka na, maghatid ka sa school.
Mm.
Eh, minsan, nila, iniinom ko na lang sa sobrang galit eh.
<laughs>
Siyempre, ang laki ng hinayang, di ba?
Oo, sana.
Matagal yung mabuno mo, one hundred fifty thousand. Ako, Diyos ko. Kail, siguro mang-hold up siguro sa bangko para mapiwan.
<laughs> Oo, bawi ulit. Kaya pa yan, habang buhay may pag-asa.
Sana, dahil,
Sipag-sipag lang.
Nakain ka nito?
Hmm.
oo, kinakain ko nga rin. Sana may, dat may darating na, akala mo punan ko ngayon, six thousand lang kaya.
Ikaw, tikman mo. Oo. Yung pinapaikot mo.
Pinapaikot ko ngayon.
Tamis.
But, sa nandun na nga, hinog na nga doon.
Pinaikot-ikot ko na yan.
Hmm.
Pambaon, pambigas. Alam mo ba?
Oo.
Ah.
At least eh, kahit papaano.
Tikman mo.
Hindi ko gusto lasa niyan eh.
Tikman mo lang.
Yan, pag may mga tanim kami, o yun. Pagdating ng panahon, malalaman mo na.
Tamis. Ah, ito yung pinutol na ano.
Mm-mm. Umapang nga yan, puro gapang na lang, walang binunga.
Ito ba yung saluyot eh?
Hindi ito.
Hmm.
Ito sa luyot. Kinain, maganda na sana siya. Ngayon lang, kinain ng od.
Di ba ginugulay to?
Mm-mm.
Ito sa luyot, no?
Ito yung kulitis. Ito kulitis na to.
Oh, di ba?
Ginugulayan?
Yung dahon, natanda na yan, hindi pwede.
Ginugulay yan eh.
Isabog mo yan. May akong bawang mare. Bibigyan na lang kita, halika dito.
<laughs>
Bibigyan tayo sa botel.
Pabog na eh.
Sandali lang, bibigyan.
Okay po. Uwi na kami, te.
Yes, salamat.
Mm-hmm.
Kulitis.
Ito, kuhanin natin.
Alam ko nakikita ko sa mga ano yun eh.
Ito sa luyot eh.
Huwag mo na! Ito! Ano naman gagawin mo dyan? Isa-isang dahon.
Kuya Yeye, oh, nag-ano. Kuya Ye! Uwi na kami! Mm. Mm. Linis siya.
Okra. Sayang, wala pang mga okra.
Okra.
Sarap sana yan, alaga.
Ano okra, oh.
Maliliit pa yan pa.
Maliliit pa ba yan? Malalaki na yan.
Malaki pa yung ano mo dyan.
<laughs> Ito, oh. Kuha tayong talbos.
Huwag na.
<laughs>
Naghihirap na nga, ikukuha ka pa.
Sayang yung ano nila. Hindi yung ano.
Yan yung hinahanap ko, di ba?
Oo, pipino.
Hindi, yung ano.
Alin?
Ayun o, dami naghahanap niyan.
Alin?
Kakawati, ayan.
Madre cacao?
Oo.
Bakit?
Dami kasi, ang gamot kasi yan.
Magtanim tayo?
Wag.
Kuha tayong puno. Itusok natin dun.
May naghahanap nga sa M D B. Saan mo naman nilalagay ang papa sa bahay?
Tutusok lang dun sa likod.
Ang dami-dami doon sa M D P na yan.
<laughs> Ito kawayan, labong. Kukuha ka ang bulaklak. Ito mga maganda.
Ayaw ko niyan. Hindi naman bulaklak yan.
Ayun oh. Tanim natin. Ayun.
Huwag na. Tanim ay ano lang naman yan.
Ano? Damo.
Damo lang yan.
Parang uulan pa.
Parang lugi ako sa'yo. Ano helmet mo o kaya ako pahawak to. Ikaw, kaya mo ako sinasama, taga-butbut mo lang pala ako.
Di wow. Dandahan ka, madulas ah.
Kakawati. Tawag sa kanila kakawati, Papa.
Alin?
Ha?
Alin?
Yang ano, Madre Kakao.
Ah.
Kawati. Pag nakakakita ko ng gubat, natatay ako.
<laughs>